Yan na, yan na. Let's go. Hello, mga pre. Meron akong chicks ngayon, oh. Yee! Joke lang. <laughs> Ay, papakilala nga <laughs> oh, ka kayo, oh, mga pre, sa, sa mga ka natin, oh. Sa mga ka-chokes natin. Sige, sige. Ay, pakilala ka. Good oh, evening, paano, guys. Kung paano ka right for... ma ma makalaro. Kung gusto nila ka ikaw makalaro. Punta lang tayo sa Lita app, and then search for my name, Viper, Tiny Caps yung font, and then, mahanap niyo lang ako dun. Ayun. One order away lang ako, guys. Rang pa din pala. Ayun yun, naiyan din. Oh, wait lang. Mag May teaching pa ta tayo, Pri. Mamaya ako after ng teaching natin. Rang ah, pala sige. yung queue. Sige, wait lang. Mag-ban muna tayo. Sige. Banda si Freya. Hindi ko talaga siya gusto, hampe. Bakit? Ang um, oh, sakit niya kaya, Pre. As in, parang... Always talo ko pag may Freya. Yeah, ganun ba? Oh, hindi ko siya gusto. Bro, upi na yung we talk Can we talk English? Yeah, sure we can. Okay, let's go play game. <laughs> Kaya ka rin ako ito Bisaya. Kabara Bisaya! O oh, sige. Yeah, kayo ba Ik e, ikaw, e, pre. Si Viper, Ay. kabalo kang Bisaya? No, Tagalog English only. Oh, okay, Tagalog. Hmm. Tagalog okay. English only! English na lang, Chokes. ano gusto mo? My English is deep. Ay, wait lang. Anong gusto mo choose na room? Florian or Estes? Angela? Kahit ano na yan. Anybody else, you can pick what you want. Sige. May maya na nga ako. Tignan ko yung page na lang. Humans, disposable mm -hmm. by design. Okay. Ayan, sige. So, magpapakilala na ba ako, Chief? Ayan, Sige, sige, pakilala ayan. ka pre. Okay, so hi guys! Hello mga ka-troops! So ako nga pala si Niana. So kung gusto niyong makapaglaro sa akin, um, search niyo lang Niana sa um, Lita app, N-I-A-N-A-A. And pwede pa ako mag-plug ng page ko, trups. Yeah, sure, sure! <laughs> ayan, ayan. So meron din po pala akong FB page, guys. So yung pangalan is Niana, n i a m a So, if makikipaglaro kayo sa akin salita, automatic na ito content ko yung laro natin. So, ayan. So, add nyo lang ako sa ano, then tutos ko sa page ko yung ano, highlights and gameplay natin together. And thank you, thank you, Chooks, for this opportunity pala. Salita. Ayun, no? Salamat! Ayun. Ayan mga pre, kung gusto nyo sila makalaro mga pre, nandiyan mga pre, sinabi na nila mga pre! Magkikita nyo lang sila mga pre sa Let's Up! Ayan! Yes. Easy search lang. O oh, nga pala guys, I also play ano, Wild Rift, League of Legends Wild Rift, tsaka Valorant. Oh ayun o. oh ayun oh, mga pre, hindi lang yung mail yung nilalaro nila ha. Meron din mga barilan. O ba't may iba't ba na kur? Hala! Oh, my goodness! Ano po yan? Um, um, Granger ka na talaga. Three, Sige, ako na lang Gringer Gringer na lang. my goodness. Um, ako naman guys, nag-COD ako at saka Genshin. Sana si Grinja so, dito. Hindi so, ko siya makita. Uy, yung mata ko. Sana na si Grinjer? Wala, wala si Grinjer? Ito, ito. Ayan. Ah, Saan si Grinjer? Nasa at... no, jungle. Nasa no, jungle. Wala. Ayun ayun na. Ayan na. Ayan na pre. Ah, Okay. Okay. lang ng pre yung well, ano. Battle style mo. Ayan. Oh, shit. Kanina mo. Oh. Ito na. Dapat ako korba, no? Oh my god. Parang logia ako ah. Sino ba ang kalabang ko na ako? Si Moscow? Don't worry, do Pri. Susupport kita. Susamahan na, kita. Wow! sarap pala dito sa Alita, no? Merong kan, merong sasamahan ka. <laughs> Meron taga support. Support <laughs> all the way. Try <laughs> yung lang tayo, Vibe. Huwag natin iwan si Chuk doon. Wow. Sige, sige, sige. Don't focus. Um, no. Dalawa naman so kami mid, eh. Nice, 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 nice. <laughs> Puro skinner pala tayo. <laughs> Yes. Oo oh, nga, no? Ay. Ang, ah, at least naka-sanrio din ako. Ayan na. Gagalingan <laughs> ko talagang putok dito para sa inyo. <laughs> Wait lang, Priya. Samahan ko lang konti sa jungle. <laughs> sa jungle. Don't <laughs> <laughs> focus tayo, guys. Ilagay okay. sa putok ng ranger ko, ah. Para lang to sa anime. Let's go! May go! ka lang Let's go! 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 Let's pa Let's go! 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 Wait lang. Wait tamo, kaya ba, lang. Kaya pa ba? Ito ako. Sige, buhati na. Kaya? Dalawa Sige ba natin to, free? Uy, e? ingat ah. May sila. Kaya na muna mo tayo, free? Ha? Kaya na muna tao. tayo, free? Para Uy. hindi ka madelay. Oo nga, no? Kaya uh -huh. na tayo pala. Sige, sige, sige. Sabi kasi ni Viper, palag daw ako eh. Wait lang, sa likad ko dun ah. Wait lang. nyo yan, guys. Tiwala lang sa sarili. Nasamahan kita sa... Wait lang, bakit ako? Thank you! Ala, andito, andito. Wait. sana ko, samahan mo ako? Ano naman? Naginood ang tatayin niya. kaya ba? Tara. Ayan, at least. Nice one! Sige kayo! lang! Back, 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 10 years. 10 years. back lang, back lang, back lang, free. Ayan, nice, nice, nice. Ayan, ayan! My, pro, my pro. Nice one! Nice one, three. Nice Ang galing ko eh! Nice Ang galing ko eh! Ang galing ko three! Ayan, ito po, Free! Pumapalago! Pumapalago! Puma Ay, e dalawa e sila dito! Dalawa, dalawa! Pa pero pagpunta ko. May hindi na ako, guys! Nice one! Gano'n yung putok ko! Masyadong marakas! Oy! Oy! Kalma, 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 kalma. Dito, dito, second life. Right? Let's go. Hindi naka-uwi Uy, yung ano eh. Oh, Integral ay, yun, hindi naka-uwi. na ko, siya. Oy! Patay si Pari na naman oh! Oy! Walang mga life pre! Walang- sunugin mo, Ulof. sunugin mo! Let's go, let's go, let's sunugin go! Sunugin mo, sunugin mo, sunugin mo. Ito, ito, ito. Nice! I got it. Nice one! Nice one, baby! Yari! Yeah, nice! <laughs> <laughs> Ang galing natin! Grabe, grabe, grabe. <laughs> Ang galing grabe. natin, guys! Oh, wait lang, may oh. Selena dito. Hindi <laughs> <laughs> ka lang <laughs> siya. Wait lang. Back mo na ako, Priya. Ah. Wala Go. Ay, wait lang. Hindi pala ako nagpo Florin. Ano pala yung... Hello, wait lang. Ah! lang. go! Wait lang. Yeah, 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 may heal kita, don't worry. Ano, ano, ano? Ano ah? Nandiyan sila lahat pre ah! Nakitang-kita ng dalawa kong mata! Wait lang. Wait lang, wait lang. Nandito yung dalawa sa mid. Tara ba? Kunta ako mid. Wait lang, nagpa-ulti ako. Chill, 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 chill. Ako bahala dito. Nice! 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 sila? Nice! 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 sige, sige, sige. Nice! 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 Dalawa lang. isa Nice! dito Nice! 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 Sige, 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 Nice! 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 natin sa Pero, Tara, tara. Wait lang. Ayan. Ayun, no? Ayan, stand there. Go back, Rig. natin. Na, wait lang. Pum! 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 yun, tsaksa. Vibes, ganun daw vibes. Anong makakomment na daw? Bagay sa New Year. Kaya oh, tingin Year, yun ang -up -up -to. Oh, naman. Naku! Kailang, ligtas na guys. Wait lang, ingit, ah. Oh. Wait. Ingit. out na, na kayo. Out, out na kayo, guys. Out ayan, lang kayo, out na kayo. Pero next, like, ano? Nice one, guys. Okay. Nice, nice, okay, nice nice okay, okay, patay ka nice okay, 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 Go, free. Go, free. Grabe, no kita sticker ko! Tumama! Nakita! Nakita ko! Tumama Ay, wait lang, wait lang. Careful, careful, Patay ako! Okay lang! Sinadya ko yun! Sinadya ko yun, pre, para makabawi nila. Oo, sa giant, sa giant. Para challenge ba? Challenge. Kasi parang nalulugi na sila eh. Oo. naman natin sila. Oo. Patagtagan natin sila lang. Sinatatay ako! Grabe siya, oh. Galit na galit. Hala ko! ingat, ingat, ingat. Sige lang, guys. Okay, Wala na akong kanal. Sige lang, sige lang. Sabi naman yung push ng kanatin, natin. Explain natin, eh. <laughs> Sumasobra na mga Benedetto users ngayon, ha? Oo oh, oh. nga. Ito na pa siya. Dumadami na sila. <laughs> Ba't ganun? Ba't ang sakit ng mga dash-dash nila? Nabot ba pa si Ben, eh? Tapos na pull na ka pet pa. Hindi ka pa. Walang galawan. I save rin. you! I save you! I save you! Kaya pa, Pri? Ay, gago, sorry. Ba hindi ko na Ay, gago na yun, po. pinutok-putokan ako sa harap. Oh, ka. Hindi ka pinutokan. Pinuhog ka. Si yan. Yun yung term. kasi pinuhog? Pinuhog, ka Ay sorry dinibat mo sorry sorry sorry. Oo. -tino. Oh, oh. tino. Oh my god. Quick quick kasi. Pishi bol na sa expect wait na. At ganun din oh. At ayan bai, nice one. Nice one. But ako din pala natinog. Ingata. Na pa-tawi naman ako. Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko. Eh. Grabe, napakasakit ng bene. Putang ina, ay, ayun, Puta, nina, ex yung ex na ito yung natin na sa taas tapos tayo binabanatan. Putang ina. <laughs> nice one, patay. One, eh. nice one. Yung, yung ex. Hindi tayo binadalawa, na, ay, dito, na, na, dalawa. na dalawa ng core. Hindi tayo binadalawa ng core. Nahalata ata nila na stuck cold tayo. Kaya hindi na sila dumalaw. Stop lang. Okay, Ayun, nag-free na pa yun. Lang. Ay, sa so free, huwag pa nalang sa free. ina na yun, nakakabadrip yun. Putang tipehan, tipehan, tipehan. Ay, ay, na mo, putang na mo. Ayun, yung guling. Ayun, ang galing talaga. Grabe. Titi, titi. Ay, ayun, hindi nag-titi. Ay. Tihan, tipihan, tipihan. Ayun, wala Ayun, na, Wait lang. Go, go, three. Ay, ako, di ba namatay? Isang putok na lang, eh. Kanyan, guys. Isa pa. Nice Wait lang, wait lang. Wait lang. nice one, nice one. Nice, na-push Very good! Cool. Ganda, nice ganda ye. ng siya! Nice one! one, Ang galing! Thank you! Grabe! Wait, lang, wait lang. Natulak pa. Wait lang. Ah, Ay, Benicor sila? Beni... Beni... Oo, oh, Benicor! Benny Benicor ata. Uh, Kaya, hello, hello. Hello. Dairo yung, yung XP ni Labi. Ay, oo nga. Oh, mm -hmm. ano? Hindi ro hindi ramdam. Na ano nga lang yung ito na ito na. Ito dito tayo mag-lord. Sige, tuloy na go. Okay tayo para sure. Pwede pa. Sige, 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 sige. May tulak naman eh. Papunta sila dito ah. Ayun oh. Ayun na. Sige, wait. Ayun na. Sige lang, masasaktan naman to eh. Bigyan <laughs> na to. Ay, wag pala. Wait, ako na ba? Wait lang, wait lang. Na-save ko. Na-save ko pa siya. Nice one. Three. Very good. Putra na siya po. Takong dalawtot. Dalawtot ako. Nice. Basta, basta. Nice one, nice ganda, <laughs> nice, ubusto, ubusto. Nice nice one baby. Naubos. Uli yan. Nice, nice one! Sarap, pwede na mag Lord, free Lord! Lord, free Lord, guys! Ang galing, galing natin! Oh, galing, shit! galing, ang galing! time ba si ano? na Ah, uh, yes! Pwede naman, pwede sa kanya. Pwede plating time ba siya? Or i-oracle ko na lang? Pwede rin ako nagpo-flow rin na kasi. Wait, hindi rin ako familiar eh. <laughs> So, baka may makasagot ng tanong. Is it split in time to ba or ora? Ah, bilan mo nang kan, bots. Ano ba yung ano, yung speed bots? Oh, yung yung bots lang, yung kan rapid boots para mabilis kang maka, oh, uh. maka up sa akin. Mga okay. uh, dalawang ganun daw kailangan. <laughs> Kasi yung pa, kamay mo kailangan din niya ng rapid boots eh. <laughs> rapid hands. Oh, rapid dance. Oops! Eh, tayo na ako! Pinatay ako ni Ben eh. Wait lang, yeah. wait hang. Pinatay ka? Mm-hmm. ko. Gagantihan yan. Gagantihan yan yung chokes. So, oh, may kalala ako kay 3 eh. Nag... Natapon na sila eh. Nice like one! Go 3! Brabe, uh, takabalik naman ang na, MN namin! Takot sila eh! Double kill yan! <laughs> Itayo yan! Holy. Wala, guys. wala eh, talaga! Grabe! Isa pa, isa pa! Yes! paralo. Oh, nice one! Wala eh! Ranger Grabe. lang pala ni Chok Team kailangan. Ranger wala, wala. lang pala yung kailangan. Diba? Wait, wait, lang. wait. Three seconds, guys. Ah! Grabe, Grabe.

Report, hindi ang HTC uh, Books. So report natin yung saver. Report Report yung saver. Okay, report control. Control. Report your Two points na lang, oh. Putra oh. Kaya, ay, report natin yan. Report pa ito ano, saver. Report, report natin. Dapat si MVP. Okay. Yes. Galing-galing ni Chips. Okay, so yun. Okay. Nice game. Grabe. Nice